Maayong buntag! Karon ay uh, August nine, Wednesday karon, at ayan, marami na naman tayong gagawin. Mag maayong buntag diha sa mga kabisdakan ko sa Luzon, Visayas, Mindanao. O kung human akong kape, <laughs> karon pa na akong isipang mag-video. Human akong kape, ubos ng akong kape oh. Mm. Unya, kaon lang kog pandesal, unya ang akong pandesal ang nakain ko dalawang piraso lang. Tapos uh, sabay kaming kumain ni Papa. Si Papa umalis na. Mm, sorry sa kalat ng likuran ko, mga paninda yan ng aking anakis. So ngayon ay mag-aano ako mag ano ako ng basura, mag-iipon kasi dadaan ngayon ang dump truck namin. So ang gagawin ko ngayong umaga ay mag-ano ng basura. Tapos uh, balak kong ayusin yung aking halaman nandoon sa labas kasi uh, medyo nanunuyo na siya sa pag-ulan-ulan, naninigas yung kanyang lupa. So bali i-cultivate ko siya. So yun yung naisip kong gawin ngayong umaga na ito. Mm, dahil tapos na akong kumain, uh, akyat na ako sa taas para kunin yung uh, poops doon ni Simba at nang maibaba na. So, ayun si Cooper. <laughs> Ayan ang kanyang kwarto. Inalis ko na yung ibang mga gamit dyan sa dingding kasi lumusot na nga siya dyan. So, ayun siya. Oh, hello, Cooper. Ayan, social na aso naka kwarto. Binigyan ko muna siya ng pandesal kasi mamaya ko na sila pakakainin dahil uunahin ko na nga muna ang basura. Hello, baby! Say hi ka, baby! Hi! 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 Hello everyone! Kumusta kayo? Buti hindi niya nginangat-ngat yung labahan ko na nasa batya. Oh. Uh, good boy naman. Cooper! Uy! Uy, good boy ang baby ko. Oh. Oh. Hi, baby! Batiin mo sila. Hello, kabisdakan ko dyan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Ay, pugi-pugi naman yan. O siya, kainin mo na muna yung pandesal mo. Ha? Kain na, kain na.
Basura, ano ba yan siya? Ay, magtatanong pa man. Miyerkules kayo, di ba? Wow. Ha? Bigyan mo ako ng ganito na doon sa ano? Dalawa. Ayan na yung na, na ano kong basura, naipon. Yung aking halaman, oh, kita nyo, tuyong-tuyo na. Nangamatay na sila. Ayan. Ito, gustong-gusto ko talaga to. Dahil, ano to eh, Imelda Rose yan. So, pinaparami ko yan. At ang aking adenium, ayan, nangalanta na ang ano. At may damo-damo, kaya magpaplantita tayo. Ay, yung aking adenium. Ay, ang aking basil, ay, ayan, namatay, sayang naman. Madiligan na muna tong mga to. Ito yung blinag ko dati, mga loves, yung orchids ko. Ayan. Ah, meron na siyang ano. Ah, ayun, kita nyo yun. Meron na siyang sumisibol na sanga. Tas buhay na yung kanyang mga ugat. Ayan. Buhay na yung kanyang mga ugat. Tapos ito, oh, ayan. Buhay na. Buhay na siya. Oh, naman ang mga halaman ko, nangalanta na. Oh, yung aking serpentina, nangamatay na. So, kailangan naman na natin silang i-cultivate. Ayun yung aking Imelda Rose. Oh, diba ang ganda niya?
Iyan dyan. Gusto ko sanang malinis yan dyan kasi ano yan eh. Yung mga pinaghulmahan nung nagpagawa kami ng data, ng bahay nung nakaraang taon. So, gusto ko sanang madispose. Nag-antay ako kasi nung manghihingi. Dadalhin sana namin sa, sa bukid yan kaso lang eh. Ah, walang magdadala doon. Tingnan nyo naman yung aking alaga na si Gumgum. Ang dungis na niya oh. Kasi hindi siya nakakapasok sa loob ng bahay. Ayan, ang dungis na niya kasi <laughs> uh, inaaway siya ni Simba, kinakagat siya. Mula nung nakagat siya, hindi na siya nakapasok sa bahay. Takot na siya kay Simba. Ayan, naging pusang gala na tuloy siya. Dati ang pugi-pugi niyan eh. Ngayon, ang dungis na, ayan. Namamarako kasi yan siya eh. Ayan. Diligan ko ang aking halaman, kaya nag-dry na siya. Kasi mula nung nag-iinulan, init naman ang ano, dalawang araw lang na uminit, ganyan na siya, nalanta na siya kaagad. Ito, babaguhin ko na ito. Tatanim ako ng bago. Ang aking orchid, patayin ko ng ano, ulan, sa tubig. Gawin yung aking orchid sana, sa sunod taon, makita ko yung bulaklak niya. So, ayan. Lumos na siguro yan sila. So, dito naman tayo sa kabila. Alis ka muna dyan, dog. Didilig ako. May tubig ka na? Oo. Wala siguro gumamit.
Yan, may nga gunting yan. Gunting. Ano, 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 ito, ipatulong para. Kasi pangit na niya. Sana mabuhay siya. Buhay ka ha. Tatanim ko lang siya tatlo para. Sakaling, sakaling mamatay ito kasi may tuyo, may tuyo na kasi ito. Tuyo na tuyo, sakaling mamatay siya. Yung dalawa pa ang panlakan, sakaling tatanim sila. Sana lang mabuhay siya. Hindi mo naman madiligan ko. Kaya lang. Ito, physical, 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 Mabuhay ka ha. So, ayun siya. Ayan, narinig niyo po. Oh, oh, siya, di ba? Kaya ililipat na. Pinatayo ko lang yung aking cellphone dyan. Kasi wala mo paglagyan na siya, guys. Kaya tayo lang yun. So, natin na. Sayang yung lupa. Yan. Matanda na siya eh. Kaya palitan natin ng bago. Ika nga, pag hindi pa matanda. Kailangan matanda yan. Kasi paulit lang matanda. Parang tayo lang din yan, no? Matanda. Tapos sila natin. Okay, nandiyan yung lupa. Ano tayo? Mga distancing kasi yan, mga anak nila sa ring light na dadalhin nila. Kaya wala na lang yan. Tayo na. Tayo na. Ayan, yung lupa na kalahati na. Ang kinupigay ko. Ano siya? Yan pala yun. Wala sa Bisaya, sa Pikas. Hindi ko na may mata tayo. Patay na siya. Halos na dito na lang. Ito na isa. Yan, dito lang ilalagay. Hindi na sila sila. Ito isa dito lang. Yan. Yan, bago lang sila. So ito, sa na lang ito. Yan. So, palitan natin siya. Yan na siya. Sana lang mabuhay siya. Ayan, yung dalawang nalalanta. Lilipat ko na siya dyan.
Si Happy uh, O G, si Happy Mamita, si Happy R E. Umabot po ngayon nanay ng tatlong libong piso.
Ha? Kasya? No. Hindi ba akasya, baliti man yan. Meron kaya ako dito ganyan, dito sa kanto namin dati. Malaki na. Pinutol ko. Kanto namin. Okay din sana yan. Kaya lang eh, wala man lugar yung lupa natin. Kaya nga. Pero maganda yan gawing bonsai. Dapat nakatanim lang siya sa ano. Ay. Oo, oo. Eh, bakit nandyan yan? Nakapasok ba yan? Ah, tinanim mo talaga. Patay na pala yung gumamela ko rito. Ay, wala na. Ay, patay na pala. Ano na pala silbi ko. Ay, tuyong-tuyo na siya. Lupa, lupa, lupa. Ay, sayang. Pinutas dito ni Joel, hindi man lang sinimentuhan. Delikado pa naman sa poste. Sa poste pa naman siya. Butas ang poste, oh. Dapat, dapat yan i-mabuhusan. Delikado yan. Oo, kasi drainage yan eh. Pag inano nila, mababasag yung ano, drainage yan. Yeah, bakit pa umiiyak si Cooper? Baka natatae. Pinalabas ko na yan kanina ah. Ha? Ha?
Tapos na ako sa aking plantita doon sa labas. So, ininit ko yung bahaw at yung ulam namin kagabi na uh, piniritong isda na sinabawan ko ng na sinabawan ko, nilagyan ko ng uh, talbos ng kamuti at uh, alug, alugbati. Ayan, pero naubos ko na yung gulay at sabaw na lang ang, ang natira. So, masarap pa rin naman ang sabaw. So, okay pa yan. At saka kalahating, kalahating alumahan. Ayan, so ginawa ko siyang almusal kasi ubos na yung aking saging. So, kain tayo ng kanin ngayong umaga. Mm, yummy, yummy naman. Ito yung mga hilig ng mga bisdak. Yung piniritong isda, ilalagay mo sa sinabawan. Mm. Sarap. Mga unta! Mga unta kay may kapoy kong plantita sa labas. Uy! Mm. Anong oras na ba? ten thirty-five. Ayan. Sorry sa mga sinampay. Ayan yung mga sinampay dyan. Ano yan, mga paninda naming ukay na punda. Nilabhan ko siya. Para ano kasi, nahiya naman akong ibenta yan. Nahiya akong ipagbenta, sabi ko mga anak ko. Nahiyang ibenta kasi medyo marumi. Alam mo na, ang ukay. So, nilabhan ko na muna siya. Nga unta. Yummy. Ayan. Simpleng almusal lang tong ating ginagawa. Pero at least nakakabusog. Sa mga nagtatanong nga pala dyan na mahilig ako kumain ng saging. Oo. Kung meron lang din namang saging, mas gusto ko yung kainin kaysa sa ako yung magtinapay. Kasi ang tinapay, kakain ka ng alas siyete or alas otso ng umaga. Pagkadating ng nine thirty or alas diyes, haw-haw na ang aking pakiramdam. So, mas okay sa akin ang saging, at least uh, buong araw na hindi ako nagugutom. Feeling ko busog pa rin ako. Kumbaga, buong kalahating araw na hindi ako nagugutom. Hindi haw-haw ang aking tiyan. Kaya mas okay sa akin ang saging. Hindi ako nagsasawa dun. Basta saging lang na hilaw na ilalaga. Kasi kung kung saging naman na hinog, ano maasim sa sikmura. Mm.
Ang sarap. Kung kain ko na to, baka mamaya na naman akong alas dos nito magtanghalian kasi late na yung aking almusalan. Bumili ako ng uh, tahong, halagang twenty pesos lang para ipaulam ko doon sa aking bunso kasi ayaw niya, ayaw niya kumain ng isda dahil uh, nagpa-brace siya ng kanyang ipin at nagpabunot siya ng ipin. Ang sabi daw ng doktor, bawal daw ang malalansa. So mga one week na yata siyang ganon. So itong tahong na ito, naisip ko, hindi naman tumalangsa. So bumili ako ng para lang sa kanya. Tapos ako naman, bumili ako ng isang pirasong tilapia. Ito na lang ang aking uulamin ngayon. Ayan. Kanya-kanya kaming ulam kasi bawal man siya sa isda. So ito ay hindi man tumalangsa. Pwede ito sa kanya. Ito na lang ang kanyang ulam. Kahit ako ngayon, ang mahal na rin. Ang mahal talaga ng bilihin. Tilapia ngayon, ang mahal-mahal, one hundred sixty ang kilo. Dollar man, oy. Hindi, kamahal na talaga ng bilihin ngayon. Di tulad dati nung unang panahon, yung halagang one hundred fifty mo, ang dami nang mararating. Ngayon, yung halagang one hundred fifty mo, ano lang, wala nang nararating ang iyong one hundred fifty sa ngayon. Wala ka nang panahon sa one hundred fifty na yan. Di ka na lang magsasahog. Kung meron kang mantika dyan, iprito mo na lang. Ganun, kahirap ang buhay natin ngayon. Sibuyas, kamatis, ganun din, sobrang mahal. Ako, bumili ka ng isang pirasong sibuyas, sampung piso. Yung malaki-laki ha, tapos bibili ka rin ng kamatis, ganun din ang halaga, pareho sila. Ang, so ayan, hugasan ko na ang aking biniling ano, tilapia. Malaki rin naman tong tilapia na aking binili. Halagang isang daan, pinahiwa ko siya ng apat. Para, hindi ko naman to maubos lahat. Kasi ano, isa lang namang hiwa ang kaya kong ubusin dito. So, may pang-ulam kami mamayang gabi. Kasi, ano lang naman kami, tatlo lang naman kami. Anuhan ko na lang siya ng gulay. Para ano. Tilapia naman, dumampot ka lang ng isang piraso. Ayun, mahigit na isang daan kaagad. So, yan.
Ayan. Tapos yan, bumili lang ako ng isang sili. Ah, uh, tres ang sili, tapos ito, kwatro. So, itong dalawa sa isa. So, may natira akong dalawang hiwa. Ipasok ko na muna siya sa ref. At dagdagan na lang to namin para mamayang gabi. Ay, naku, ang aking alaga. Ang ingay ng bunganga. Wala ang takip nito, so ganito na lang. Luluto na tayo. Ah, dalawang lang. Ayan. Ito yung ulam namin ng anak ko. Sa akin yung tilapia, pinirito kanya tong tahong. So, bali iluluto ko na lang yan siya. I-end ko na tong aking vlog. Thank you so much sa inyong panunood. Kung, kung ikaw bago rito sa aking channel at hindi ka pa naka-like and subscribe, please don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga ina-upload. See you sa next kong vlog. Bye-bye!